Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang umaga po sa inyong on a Trusting Tuesday. Kamusta na po kayo? Grabe na rin pala ngayon, ano, yung mga sa malls, Daddy, marami na rin talagang tao. Pero, <laughs> kaya yun nga, patuloy.
<laughs>
Sabi nga, oh, dahan-dahan lang sa expenses, ha, mga kaagapay. Be good stewards of that. Okay. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio, PM radio, at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nandyan sa Visayas at Mindanao at nakikinig din po gamit ang inyong transistor radio o yung PM radio, ang tawag natin dyan, Portable Missionary Radio. Nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa DYVS, mula po sa Bacolod. At syempre, kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream mula Aparri hanggang Jolo, kung maganda po ang inyong internet connection, maganda po ang reception, mas naririnig niyo po kami ng malinaw, maliwanag, naririnig niyo ang aming tahawanan at lahat ng mga yon. And that goes as well sa ating mga kaagapay na nasa iba't ibang bansa, iba't ibang lugar na pinaglagyan sa inyo ng Panginoon para maging, sabi nga, either mag-migrate kayo dyan at maging patotoo or maging overseas Filipino witness kayo dyan, whatever reason God has brought you there. Thank you for being connected with us dito po sa Gabay sa pamamagitan po ng ating Facebook live stream. Salamat din po sa inyong mga comments, yung mga emoticons, mga greetings, mga God bless you. Alam niyo po, napakalaking encouragement po yun sa amin. So, natutuwa po kami ng gano'n. So, hold on lang po kayo. Dalangin po natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po tayo ay magpatuloy na magtiwala sa ating dakilang Panginoon. At huwag pong kakalimutan ang Far East Broadcasting Company, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo, saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan, diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng magagandang mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin 20 unique Christmas traditions around the world at nakuha natin ito sa countryliving.com. Sabi nga ngayong Kapaskuhan nga, tayo dito sa Pilipinas, nagtitipid na tayo para po sa ating pagdiriwang ng araw ng Pasko, di ba? At kahapon, nagsimula na tayo, pinagkwentuhan natin yung mga iba't ibang bansa, ano yung uniqueness ng kanilang Christmas tradition. So, andyan yung Sweden, meron siyang Gaily coat. Yan. Yaley nga daw ang pronunciation eh. Yaley goat na yari sa straw. Sa Japan naman, KFC. Ay, favorite ko rin yan. Ang bida sa Pasko. Sa Iceland rather, merong 13 Yule Lads, naglalagay ng candy sa sapatos ng mababait na mga bata, di ba? Sa Finland naman, may almond sa porridge o pudding na kinakain sa umaga ng Pasko, sa breakfast ng Pasko. At tayo, syempre, tanyag sa ating magaganda at makukulay na parol. O ngayon naman, ano pa yung mga ibang bansa? Tama-tama, New Zealand. Ayan. And that goes as well for Australia. Pero ito lang po yung sa New Zealand. Dahil alam niyo po ba, summer ang December, pag Christmas doon. <laughs> So ang mga Kiwis, yun po ang tawag sa mga New Zealanders, ang ilan po sa kanilang mga tradition, umiikot sa kanilang barbecue o ihaw-ihaw. So kung saan ang mga pamilya at mga magkakaibigan nagsasama-sama para po sa isang cookout ng mga fresh seafood, meat, at saka yung mga seasonal vegetables at that time. Ang New Zealand tree po, ang tawag po nila doon, Pohutukawa, isang coastal species na ang mga bulaklak po lumalabas lang sa panahon ng December. At ang kulay po nito ay bright red na nagbibigay ng lilim sa isang maaraw na panahon habang sila po ay nag-aawitan ng mga carols sa English at saka sa Maori. Ito po, natutuwa ako kasi mararanasan to ni Cookie at saka ni Abby kasi nandun nga po sila ngayon sa New Zealand. It's a blessing from the Lord.
Wow.
Kaya nga, doon, nagugulat sila na ang araw lumulubog ng alas 9. <laughs> Pero at least, andun po siya sa in-laws nila kay Noy at kay Vet na nasa Wellington. So it's a blessing from the Lord. Nakikita po nila yon. Now, sa Denmark naman, bago dumating ang Kristiyano daw po, ang Kristyanismo sa Denmark, ang mga Danish ay pinagdiriwang ang Christmas Day bilang sa celebration ng brighter days o Yule. Dahil ito po ay nagaganap bago po ang winter solstice. At sa ngayon, ang mga tahanan po ay may decorations ng mga superstitious characters na tinatawag nilang Nisser na pinaniniwalaang nagbibigay ng proteksyon. Sa gabi ng December 24, inilalagay ng mga Danish families ang Christmas tree sa gitna ng kanilang mga sala at sumasayaw sila sa palibot nito habang kumakanta ng mga Christmas carols. Yan naman. Eto, ngayon ko lang narinig tong bansang to ha. Martinique.
Sa French Caribbean Island, ang Martinique po ay yun po yung lugar na yon. Ang La Ribote ay isang matagal na pong tradisyon na kung saan ang mga pamilya dumadalaw sa kanilang mga kapitbahay sa panahon ng Advent at ng Bagong Taon. Dala po yung mga pagkain tulad ng yams, sausages, pastries na puno ng karne, parang empanada yun siguro, no? At mga pork stew. Nag-aawitan sila ng Christmas carols na magkakasama hanggang sa madaling araw at naglalagay sila ng mga sarili nilang verses dun sa mga sarili, mga traditional lyrics ng kanilang inaawit. Oh, eto pa, very close din to sa puso ko. Norway, ayan. Sa Norway, ang Christmas season o tinatawag na Julebord, tama na yung pronunciation ko dyan, Julebord, ay nagsisimula ng December 3. Napupuno ang mga local bars at restaurants sa buong buwan na to. Ang mga pamilya nagse-celebrate ng Little Christmas ng December 23 na ang bawat araw ay may kanya-kanyang ritual kasama ang pagde-decorate ng Christmas tree. Ang paggawa ng gingerbread house, ang pagkain ng mainit na tinatawag nilang Risengryngrøt. Sana tama yung pronunciation ko, no? Ibig lang sabihin nun, mainit na rice pudding. Yan. Ireland naman, ito na. Sa Ireland, naglalagay sila ng isang mataas na pulang kandila sa kanilang harap na bintana sa buong gabi. Isang welcoming symbol ng warmth at shelter para sa holiday. Ang traditional na mga pagkain sa Kapaskuhan ay homemade roast goods, vegetables, cranberries, at potatoes. Na-intriga po ako dun sa pulang kandila. So, naghanap po ako at bilang dagdag kaalaman, dahil nga po na-intriga nga po ako doon, ito ay, yun pala, ito ay sumisimbolo ng hospitality at hope dahil sa historical reason na noong lumang panahon, ang pagiging Catholic ipinagbabawal. So ang tradition ay magre-represent ng pag-welcome kay Mary at Joseph, isang gumagabay na ilaw para po sa mga travelers. At isang sign din daw po ito ng pag-asa para sa future. So sa panahon po ng 16th century sa penal laws, ang kandila po sa bintana nagsisilbing simbolo sa naglalakbay na pari na ang tahanang yon ay isang ligtas na lugar upang mag-celebrate ng misa. Yun yon. So, nagpapasalamat po ako sa Diyos na tayo ay may kalayaan sa pagdiriwang ng Kapaskuhan sa ating bansa. Ganon din po sa mga bansang nabanggit. Sa New Zealand, dahil summer, nagse-celebrate sila sa pamamagitan ng barbecue o yung cookout at awitan. Sa Denmark naman, nilalagay ang Christmas tree sa gitna ng sala, nagsasayaw at nag-aawitan sila ng Christmas carols. Sa Martinique naman, ang Ang season na to, pagsasama-sama ng mga magkakapitbahay, nag-aawitan, nagsishare ng kanilang mga pagkain niluto. Sa Norway naman, meron silang Little Christmas kung saan gumagawa sila ng mga gingerbread house at pagkain ng rice pudding. At sa Ireland, nagsisindi ng pulang kandila sa bintana bilang tanda ng kapayapaan at pag-asa. Alam niyo, natutuwa ako kapag ang celebration at mga tradisyon ng Kapaskuhan nakaugnay pa rin sa isang Kristiyanong paniniwala na nagbibigay ng pag-asa sa mga tao. Kaya ngayong Pasko, kahit hindi natin pa makita ang katarungan, di ba po, sa mga taong nagkorap at nagnakaw sa mga mamamayan. Alam niyo po, natuwa ako yung paglabas ng dalawang rainbow noong November 30, di ba? Isang paalaala na nakikita at naririnig ng Diyos ang ating panalangin at nasa Kanya ang tunay na kasagutan. Di ba po? So kaagapay, huwag mawala ng pag-asa ha. Kapit lang. Kumbaga sa amin sa English, sa BSF, hold fast to the Lord's promises. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Wow, dami ng sinabi mo, hindi ko na makuha.
Okay lang yon, Dad.
<laughs> Yes, well, purihin ang Panginoon dahil sa iba't ibang bansa ay may mga kanya-kanyang mga pagsiselebrate. Pagtapos nabanggit mo yung Martinique, ano yung Martinique na yan?
Aha. Martinique. Aba.
<laughs> Oo. <laughs> Marahil kalamansi yun dahil may maraming tinik.
Ha ha ha.
<laughs> Dumadalaw at may dalang mga pagkain. Sa Norway, December, ano, sa Norway, ano yon, ano ang dekorasyon nila doon?
Ganun pa rin, Dad. May Little Christmas sila na tinatawag.
Oh, okay. Patapos, nagdadala ng bread.
Apa, gingerbread na.
Sa Ireland, mga homemade rin na mga pagkain. Patapos may red candle at bagay na dahil sa panahong yon ang parang may problema sa relihiyon. Si Mary at si Joseph, okay, naglalakbay at nagsiselebrate ng Mass yung pare.
Opo.
<laughs> But nakatutuwa dahil ang lahat ng bagay makikita natin na kahit lalong-lalo na dito sa Pilipinas, laging si Jesus ang sentro ng Kapaskuhan at yun naman talaga ang nais ng Panginoon at message niya para sa buong mundo, para sa kaligtasan ng kanilang kaluluwa. So amen, amen tayo yan sa mga bagay na yan. Amen. So, wow, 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 wow. Anong nakita nating mga bagay? Bakit? Kasi tinatanggap tayo ng Diyos dahil naniniwala tayo sa Kanya. At dahil sa pag-amin natin at pagsasabi natin Kaya tayo naligtas. Wow! Sinabi ng scriptures, hindi mapapahiya ang bawat naniniwala sa Kanya. Kanino? Kay Jesus Christ. Sapagkat talaga namang siya lamang. Kasama ng lahat dito kasi walang pinag-iba ang Diyos at mga Gentiles. Makasalanan lahat tayo, ngunit iisa ang Diyos, ang Panginoon ng lahat. Sino ang magliligtas? Ang magliligtas ang lahat ng sino ang maliligtas? Ang maliligtas ang lahat na umaasa sa Kanya, kay Jesus, at humihingi sa Kanya ng tulong. Amen. Ito po yung isang palaisipan at pagliliming mabuti. Kaya lang, paano siya hihingi ng tulong kung hindi niya siya naniniwala? Paano siya maniniwala kung hindi pa naman nila naririnig ang mensahe? Paano nila maririnig ang mensahe kung walang magpipreach? Paano mapipreach ang mensahe kung wala namang pinadalang messengers? Ngunit, patuloy pa ang scriptures. Wow! Pero ang tanong ko, hindi ba nila narinig, lalo na ngayong end times? Kasi sa scriptures, siyempre narinig na nila. Lalo na ngayong 21st century sa end times, kasi sabi sa scripture, maririnig na ng buong mundo ang boses nila at mararating na sa buong mundo ang salita niya. Ang tanong ko ulit, hindi ba maintindihan ng bayan ng Israel na si Moises ang unang sumagot, gagamitin ko ang mga taong hindi pa man isang bansa para magselos ang bayan ko. Gagamitin ko ang isang bansa na walang alam para galitin ang bayan ko. Pero mas matapang si Isaias nung sinabi niya, makikita ako ng hindi naghahanap sa akin. Magpapakita ako sa mga hindi nagtatanong tungkol sa akin. Opo, dahil talaga nga mas alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. Magkakalakip-lakip niya ang lahat ng mga bagay sa mga ikabubuti natin sa pagliligtas ng Diyos sa kanyang mga remnants. At silang kanyang mga pinili at kanyang mga kinahabagan, magbubunga ng gayon na lamang na kagalakan sa kanilang kalagitnaan. Opo, hindi na naroroon dahil naroroon na ang presensya ng dakilang Diyos, ang Ama kay Kristo Jesus sa kapangyarihan ng Espiritung Banal. Wow, wow, wow. Amen, amen, amen. Di ba nga anak,
Abay, opo, ama.
<chuckles>
Totoo po yun. Kasi nga po, ang paniniwala natin sa ginawa ng Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo, ang siyang naging solusyon. Kumbaga, yun po yun. Kung titingnan niyo po yung relationship niya sa bayan ng Israel, di ba po sila po lagi nag-o-offer ng sacrifice. May morning and evening sacrifice pa nga yan para humingi ng tawad. Di ba po yung parang yung sins, matapatawad sila. At yan po yan, meron yan yung Passover feast, Passover lamb, yun po yung yearly ginagawa nila para po alalahanin yung ginawa ng Panginoon, ng Diyos doon sa kanila sa bayan ng Ehipto, na dahil po doon sa dugo ng mga lambs na nakalagay doon sa walls, at sa ano yun, sa haligi ng kanilang mga pintuan, di ba po?
Hmm. Mm.
Nilampasan sila ng death. Kundi yun po yun, yun yung Passover.
Yun yung Passover na tinatawag.
So makikita natin yung typology na yun, na it's the blood ng lamb.
Mm.
So sa atin din po, mga bilang mga tao na mga makasalanan, sabi nga po, tayo ay mamamatay dahil nga po sa kasalanan. Sabi niya, for the wages of sin is death.
Hmm. <clears throat>
But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. So makikita natin doon na yung dugo ng Panginoong Jesus doon sa krus ng Kalbaryo na bayubay para sa atin, di ba po?
Hmm.
Siya yung naging ultimate Passover lamb para makakilala tayo, malampasan natin yung eternal death na yon. Dahil nga po sa ating pananampalataya, pagpapasakop dun sa ginawa ng Panginoong Jesus dun sa krus ng Kalbaryo. Ganon katindi yun.
Amen.
At yung pagtanggap natin at paniniwala natin for what Christ has done on the cross, yun po ang ating kaligtasan.
Amen.
At hindi lang po nagsa-start doon, ha. I mean, nagsa-start lang doon, hindi nag-e-end doon. Nandun pa rin yung calling sa atin to walk a life under the yung purpose ng dakilang Diyos para sa ating buhay. Di ba po?
Mhm.
Sabi nga ng Diyos, for I know the plans I have for you. So, naalala ko tuloy si ano, sino to? Si Bevere, si John Bevere. Nung sinabi niya, pagharap daw natin sa Panginoon, sabi niya, we will not be judged according to what we did, but we will be judged according to what we are called for. Ano yung pagkatawag ng Diyos sa atin?
Mhm.
Nabuhay ba tayo doon? Di ba po? Yun yun eh. Yun yung matindi.
Mm.
Kaya,
Kasi baka may ginagawa kang gift ng iba. <chuckles>
opo, na hindi mo naman pagkatawag. Di ba po?
Oo, tama, ah.
And that leads to frustration. So, ang Panginoong Jesus, tinawag siya bilang, ang pagkatawag sa kanya ng dakilang Ama, to be the Savior of the world. Si Lord lang yon ha, wala nang iba.
Ah.
So, ang bawat isa sa atin may pagkatawag.
Talaga.
So, dapat tayo, sumusunod tayo doon sa pagkatawag ng Panginoon at namumuhay tayo sa pagkatawag niya. So, kung tinawag kang maging pastor, go. Kung lumalayo ka sa ministry, nako, alam mo na yan. Kung ikaw naman na hindi tinawag ng pastor, huwag kang magpakapastor. Di ba po, Daddy? Sakit, sakit lang sa ulo yan.
Magwawala ka lang.
Kung ano yung pagkatawag ng Panginoon sa'yo, go for it. Yun po yun. And the Lord bless you.
Amen. At tutulungan ka niya.
Totoo yun. The Holy Spirit will always guide us in whatever we do. Di ba po? Pwede rin niya kasi multiple.
Mm-hmm.
Kagaya halimbawa, I mean, please, please forgive na ako yon. Example ko, I'm a teacher, I am an optometrist by profession. Di ko nga alam na ibabalik ako ni Lord sa optometry. At yun po lahat, I'm with the music ministry. Pero ang point ko lang, we use our giftings for His calling. Yun lang po ang mahalaga. Okay po, so pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, maraming marami pong salamat kasi totoo, you are our God and you have called us for specific purposes. So ang dalangin namin, Panginoon, kung maniniwala kami sa Panginoong Jesus, di ba po? At kami ay susuko sa iyong kalooban sa aming buhay.
Amen.
Lord, grabe ang blessing. Hindi lang yung blessing, just to be in fellowship with the Triune God. Napakatindi po ng Panginoon. Yun po yung aming dalangin. At yun po yung mag-inspire ng puso namin as we wait for the for the return of Jesus our King. Yun po yun. Lord, today, salamat po ang aming pong mga kaagapay. Today is their special day. Una na po, sa akin pong, we would say, kumare, inaanak, whatever. Kay Leia Ledesma Saa, Panginoon, thank you, Lord, for her life. At sa kanila pong dalawa ni Manolo as they head the OMF Guest House, Panginoon, sa Calapan. Continue to bless them. Continue, Lord, to give your provision upon them and even their ministry that they are doing. Ganon din po, Panginoon, si Herlina Palivino, Erlinda Bartolome, Jean Medina Geronimo, Ana Manapat. Ganon din po, Panginoon, kay Mick Keys, kay Roy Gomez. Panginoon, thank you, Lord, sa buhay ni Kuya Roy. Bless him, Panginoon, and the ministry is doing. Pagpalain mo rin po si Ate Eva, gabayan mo po sila. Ganon din po sa aming staff sa DMEX, sa St. Luke, si Mami D, si Divina Liwanag, we ask that you bless her as well and her whole family. Panginoon, marami pong salamat kasi you are so good. At ang dalangin po namin, kahit po sa mga kaagapay na hindi po namin naman banggit ang pangalan, Father, we pray for your blessings upon them. Lord, today, we remember, Panginoon, sa mga kaagapay namin, mga young professionals, mga young adults na nasa crossroads ng kanilang mga buhay, Father, we pray for your guidance upon them and may your Holy Spirit guide them in the right direction according to your purpose and your design. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa Panginoong Jesus. Oh, tanging siya lamang. Purihin po ang kanyang dakilang pangalan. Hallelujah. Glory alone to God. Maranatha, Panginoon, kung ganitong mga pangako mo, alam po namin hindi po ninyo kami lalampasan. Amen, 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 amen.
Sabi po ng Panginoon, I will come again. Di ba gusto kong gusto ko yan? Sabi nga, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. Grabe yun, ano? And if it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself. For where I am, there ye may be also. Nako, naalala ko tuloy. Salamat sa Christian Academy. Talagang pinamemorize kami ng mga verses na ganyan. Oh, God bless you. So, mga kaagapay.
Amen. At Maranatha, Maranatha ang ating sinasabi.
Opo, opo. Kaya mga kaagapay, that's a choice we have to make. Di ba? Kung tumanggap ka sa Panginoon, huwag magpakahayahay. Lalong lumapit, lalong pag-aralan ang kanyang salita, at lalong lumalim sa ating karanasan at relationship sa Panginoon. That's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala. Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ganoon din po ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura at ating po mga gabay barkada. Diyan po sa Broadcast Engineering, Radyo TV, Prodtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Ganoon din po si Jericho Flores na laging nakatulong, nakaantabay para po makatulong sa atin.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi kapag si Jesucristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Wow! Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.